Nagsimula na ang executive course para sa mga bagong mambabatas ng seventeenth Congress. Ilan sa kanila dati nang nagsilbi sa lokal na pamahalaan at ngayon may mga plano ng isulong na batas. Umaksyon si Marlene Alcaide.
Tatlumput walong bagong kongresista ang kabilang sa unang batch na sumalang sa Executive Course on Legislation kanina. Kabilang sa itinuro sa kanila ng mga propesor mula sa University of the Philippines ang proseso sa paggawa ng batas. Isa sa mga dumalo, si dating M M D A Chairman Bayani Fernando na ngayon kongresista na ng Marikina. Marami pa raw siyang kailangang matutunan para maisulong ang mas matinding parusa sa mga lalabag sa batas trapiko.
It's something new to me, no? So I'm very much interested. Mas uh, naging komprehensibo yung kaalaman ko. Uh, kaya't uh, mabuting magiging uh, batayan ko ng uh, aking mga kung ano man ang gusto kong gawing batas ay uh, hindi ako maligaw.
Dumalo rin ang kinatawan ng Kabayan Party List na si Attorney Harry Roque. Isusulong daw niya ang kapakanan ng mga mahihirap, senior citizen at O F W. Pero tutol daw siya sa death penalty.
Importante kasi na bigyan ng mas malawakang ah, perspektibo yung mga mambaba- mambabatas, lalong-lalo na kung ano ibig sabihin ng ah, public policy at kung paano dapat gumagawa ng pulisiya dahil yan naman talaga ang ah, pangunahing ah, trabaho ng Kongreso.
Isa raw sa isusulong niyang panukala ang obligahin ang mga kainan o mga fast food chain na ilagay ang nutritional contents ng mga pagkain kanilang ibinebenta sa menu para raw maproteksyonan naman ang kalusugan ng mga bumibili.
Pero yung kinakain natin na sa restaurant, sa fast food, pansinin mo wala na, walang nakalagay doon kung ano yung laman ng kinakain mo. Siguro panahon na ngayon para malaman din ng mga mamamayan kung ano yung laman ng kinakain nila.
Pangalawa naman sa pinakabatang mambabatas si Sarah Elago na kinatawan ng Kabataan Party List.
Pagiging bata naman, yan ay nagpapakita ng kasiglahan at yun ang gusto nating leadership at boses na gustong maipakita sa loob ng Kongreso.
Ayon kay House Secretary General Marilyn Yap, isandaan at sampung bagong kongresista ang papasok ngayong seventeenth Congress. Halos pitumpu sa kanila ang mga first-timer. Bukod sa paggawa ng batas, ituturo rin sa kanila ang budgeting. Magkakaroon din ng mock session sa plenaryo.
We usually do it on the last day. Um, Thursday morning, Thursday morning. So doon nila makikita how it's yung mga kunyari, ano yung mga anong papel nung nasa rostrum, ano yung nasa baba, bakit siya nasa ibaba, ano yung minority, ano yung majority. And it gives them a feel of how it ano. And then they go through the legislative process. Congressman natin na sanay na sa sa local government ba, sa sanggunian ba, pag makita nila kasi yung malaki yung yung hall, there's a sense, kahit tayo eh, parang mm, parang ayokong magsalita.
Magsisimula ang pagtanggap ng mga panukalang batas sa Hulyo. Umaksyon, Marlene Alcaide, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.